Naman ang kawawa ay.
Grabe.
Sobrang kawawa ay.
Oo, PAPIKIT-PIKIT pa yan.
Ay!
Kala mo di masakit yung pinagsasasabi mo sa akin? Na-spoiled ako. Bakit di ba yun masakit?
Grabe naman. Ayaw pa patulugin.
Ah, wait lang po.
Ay! Ay, sobra talaga kawawa.
Malaki man sa inyong paningin, baby naman siyang aspin. Yan si Dos, ang nag-viral na aso sa TikTok dahil sa paawa nitong itsura habang kinakantiyawan sa harap ng kanyang fur parent.
Usually, dito po kami sa salas natutulog. Pag mga late night na po talaga, naglalatag na kami kasi katabi po talaga namin sila matulog.
Eh, nandito yung mga friends nung anak namin.
Since antok na antok na po siya, sumampa po siya kay Chai, nangangalabit. Eh niloloko po siya ng mga friends ng mga anak ko na, uy, kawawa naman.
Opo, kawawa ako.
Kawawa naman.
Lagi na lang ako inaapi sa bahay na to.
Laki-laki mo tapos ganyan ka.
Ay! Ay! Ay!
Mukhang siga man si Dos sa laki nito,
Huh?
pero kapag nilambing, talaga namang titiklop ito.
Baby talaga siya kahit malaki siya. Pag inaantok siya, pag inaasar siya, yung kusa po siyang hihiga, magpapabelly rub.
May time pa na naluluha pa. Luluha siya tapos pipikit-pikit niya pa yung mata niya.
Ay! Sobrang kawawa naman ang Dodos ko. Ay, sobra naman! Sobrang kawawa naman ang Dodos. Ay!
Talaga namang pinanindigan ni Dos ang pagiging pabebeng aso dahil ayon kina Chai at Cherry, likas na shy type daw ang kanilang alaga.
Mahiyain po siya kahit sobrang laki niya. Pag kunyari may dadaan sa pintuan namin, kinatatakutan siya. Akala po nila nangangagat. Pero takot po siya sa tao. Kapag medyo tumagal na po dito sa loob ng bahay, nakikipaglaro na po siya.
Clingy na po siya.
Mahiyain man ang kanilang fur baby, hindi naman ikinahihiya nina Cherry at Chai na mayroon silang aspin na gaya ni Dos sa kanilang pamilya.
Nakakatuwa po kasi na-appreciate po nila yung mga kagaya ni Dos. Kahit po na-aspin sila, eh talagang mapagmahal at sila sa amo nila. Kaya in return, ganun din po yung ginagawa namin sa kanila.
Yung mga aspin po, akala po nila dapat kakatakutan, lalo na po siya malaki. Pero sobrang clingy po nila, mas madali po silang turuan. Tsaka low maintenance.
Kaya mapa-aspin man o anumang lahi ng aso, isa lang ang kanilang pakiusap sa kapwa nila fur parent. Yun ay ituring sila bilang parte ng kanilang pamilya.
Mas okay po yung ititreat natin sila as part of the family po. Kasi mas lumalaki po silang masunurin. Tsaka yun nga po, mas nagiging clingy sila.
Talagang kapag minahal mo po ang mga aso, sobra pa ang ibibigay nilang pagmamahal.
Naman ang kawawa ay.
Grabe.
Sobrang kawawa ay.
Oo, PAPIKIT-PIKIT pa yan.
Ay, grabe naman.
Grabe naman.